Overfeed!
Overgas yung motor ko ah. Shit. Alright. So ayun na nga. Dumating na nga yung jettings natin. Ayan sa likod ko. Daming jettings. Ayan, yung mga jettings na yan. Daming jettings sa likod ko, no. So ngayon, ayun yung ilalagay natin dun sa Navy carb natin. By the way, ano nga pala, uh, update ko lang kayo sa Navy carb na sa set ng motor ko. So nagtesting na tayo ng forty at saka one twelve na uh, jettings. So ayun, overfeed. Overfeed siya. <laughs> Pero sabi ng mga tropa, testing ko raw thirty-eight one oh five, sabi ni Boss Alan Ace. Yo, shoutout sa'yo Boss Alan Ace. Tapos ang sabi naman ni Boss Kim, Boss Kim Poy, ha? Poy Tech. Sabi niya, testing ko raw thirty-eight one hundred ten. Kaya ang ginawa ko ngayon, tinesting ko. So ang tinesting ko, thirty-eight one hundred eight na yung kakabit natin. So papakita ko sa inyo kung paano magpalit ng jettings. Ayan, so pagtatanggal ng screw, eto, itong screw na to, na makikita nyo mahirap kasi nga brand new. Talagang mahigpit pa siya. Then hindi nito kaya nitong simpleng ayos mo kasi ginawa ko. Ang ginawa ko na lang, uh, kumuha ko nitong impact screw. Yan yung ginamit ko, pok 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 lang. Para hindi ma-lost thread. Kasi pagka na-lost thread, ang hirap ng tanggalin. Na-lost threadan na ako. Tapos etong pinipihit ko na to, ito yung slow jet. forty, forty yung una natin ginamit dyan. Tapos, ang gagawin na nga natin yung sinabi nga sa atin, thirty-eight. Yun, dahil, yun yung susundin natin, thirty-eight na main jet. Tapos kung sakasakali mag-overfeed pa rin dito, eh, slow jet pala yun ah. Kung sakasakali mag-overfeed pa rin dito, gagawa, um, magte-testing muna tayo sa main jet. Yung papalitan naman natin. one oh eight muna yung ilalagay natin sa main jet. Kung sakasakali mag-overfeed pa rin sa one oh eight, so magbababa na naman tayo. Testingin natin yung one oh five pagkatapos nito. Kung sakasakali lang mag-overfeed. Then kung sakasakali maglilin na siya, one ten na yung ilalagay natin. Saka ang ginagawa ko nga pala sa kanilang pagtotono. So ginagawa ko sa pagtotono, uh, nagsiset muna tayo sa one and a half. Pag-set natin sa one and a half, saka tayo nagpipihit. Kaya kunyari, uh, medyo maano pa, ma-dark o overgas. Ang gagawin natin, pagka overgas pa siya, uh, mag, uh, ano pa tayo, paluwag pa tayo hanggang two. Then pagdating ng two at overgas pa, saka lang ako magpapalit.
Saka mararamdaman mo rin naman yon kung sakasakaling overfeed ka, yung pagka nagsagad ka ng silinyador, eh parang kumakadyot-kadyot, yung parang nabubulunan yung ano, yung motor na, yung makina natin, sabihin nun parang nabubulunan siya ng gasolina. Then yung doon naman sa may, ah, over, ah, hangin, parang ano siya, pag ano mo eh, parang hinahangin lang, hinahangin lang as in talagang hinahangin lang yung nararamdaman natin. Tapos walang ano, walang takbo, ganyan. Saka masyado ma-vibrate pagka mahangin. Ayun din yung, ah, na, naramdaman ko. Siyempre, since puro ako D I Y, ayun yung nararam-, na-feel ko pagka over, over lean o kumbaga over hangin yung nilagay natin o yung pagkakaset natin ng carb natin. Tapos dito sa pagkakabit, ganyan lang yung ano, napakasimpleng way lang nito. Ito lang yung ginawa kong diskarte. Pati lahat, ang gusto ko kasi talaga yung tipong itsurang stock lang. Kaya may airbox pa tayo. Pero ang sabi nung iba, maganda raw kung nag, kung tinagilid na lang natin yung carb natin. Tapos nagbumili lang daw tayo ng mushroom. Meron naman daw mabibiling ganon. Kaso nga lang, mas trip ko talaga yung muna yung ganito. <laughs> Saka ang gusto ko kasi talaga, kaya ganito yung ginawa kong, ah, set niyan, yung stock manifold pa rin tayo. Kasi ang gusto ko, maibalik ng buo yung kaa. Yung talagang parang ano lang, stock lang. Parang stock lang talaga na medyo may dating o kaya may tulin. Ayun lang yung gusto ko. Ayoko rin naman na masyadong matulin. Yung ano lang, kumbaga, ah, hindi naiiwan. Sumasabay ng kahit papaano. So ito yung iron natin, ayan na. So one and a half lang muna yung sinet natin dyan ah. Yan, pakinggan nyo yung ano, yung ingay niya, pati yung lagitik nung six point zero na cams natin.